13 na agad, 13 second na agad. Magandang tanghali po mga Ka Roger TV. Andito po ako ngayon sa Fairview. Panoorin po ninyo si Ka Roger TV. Ako po ay, ito po, magmamatamis po kami ng burot. <laughs> Andito po ako sa Fairview ngayon, magmamatamis kami ng burot. Paki ano po, pakipanood habang ako'y nagbabalat. Kasi bawat galaw, kaya kailangan ating iba-vlog para hindi man marami ang viewers, basta importante nakakapag-vlog. Pero sana po naman ay inyo naman pong tangkilikin ng YouTube ni Ka Roger TV. Kasi po talagang napakabagal lumago ng aking mga basta mabagal ang paglago ng aking YouTube. Pakisuyo na lang po. Sige po, tuloy-tuloy po lang ako. Malaki-laki po ito, oh. Bigat po, magdala lang ako ng dalawa, isang mas malaki dito. Yun po ibibigay ko po doon sa naging kalapit bahay ko doon sa Fairview. Mamaya po yung aking i-chat na kung pwedeng kuhanin lang dito sa labasan. Ayan. Magmamatamis. Lalagyan po namin ng sago, tsaka saging na saba, bago gagataan.
Ayun. Putulin ko po yung puno at ito'y medyo parang ayun. Pero maganda oh. Ayun po. Tapos na magbalat. Atin pong sandali lang po mga Ka Roger TV. Kailangan pong huhugasan. Saglit lang po. Ayun. Ayun po. Pasensya na po. Medyo para mamaya hindi na masyadong madumi. Parang kulang pa po ang hugas ha. Kulang pa ang hugas. Excuse po ulit. <laughs> Kulang ang hugas. Ayan. Malinis na po, malinis na.
Talagang isang piraso po lang ay talagang ulam na ng matamisin na ng dalawang pamilya. Dapat po ay hindi gayat ay tipak. Yun, ganun. Sa dami po nito, talagang makakapamigay sa kalapit bahay. Kung lang ito'y matamis, parang maganda eh. Ayan, singkamas ay matigas kainin. Ito malambot oh.
Tinitipak ko pa lang ay talagang parang masarap na masarap ah. Oh. Ito, puno na po yung aking planggana. Talagang pasensya na po. Talagang ang concentrate ni Ka Roger TV ay <laughs> nasa borot. <clears throat> Nag-search po kami sa YouTube, sa Facebook. Borot talaga ang tawag nila, borot. Kahit sa Bicol, borot. Talagang apaw, apaw. Apaw ang aking planggana.
Yun, tumalon. <laughs> Yun. Talagang tumatalon, talaga pong umaapaw eh. Umaapaw. Sige na po mga Ka Roger TV. Mamaya na lang po siguro pagkakain na namin ay magsisit uli ako ng pag-vlog kung yummy yummy. Salamat po, paki like and subscribe and share. Kung po talagang ano, pipindot lang naman po kayo, paki-subscribe na rin. Salamat po, bye-bye.